Ayan mga lodi, gagawin ng ano yan, men's ring. Ayan. Panipisin at pahabain sa machine, mga idol. Ayan, ayan, malapad na at manipis. Kuha tayo ng sukat. <laughs> Ayun yung mga pyesa niya doon, mga naunang ginawa. Ayun yung parisan, yung isang yellow gold. White gold ang gagawin, mas malaking sukat. Ayan. Tapos,
Yung dila mo lukot-lukot eh.
roundler ang tawag dyan sa pliers na yan. Roundler. Ayan, para bilog.
Nice.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan, mga pyesa. Pagkakabit-kabitin na yan dyan. Yan sa ibabaw. Ayan, ihinang yan mga idol. Sa gilid. Ayan, sa gilid naman yan. Ayan, nahihinang na. Pagmasdan idol yung mga panghinang iwayo. White gold din yan idol. Gagapang yan dyan sa awang na yan, sa butas, dugtungan. Ayan, tingnan nyo. Ayun, di ba? Parang kumintab sa gilid. Ah. Welding na yun kung baga sa bakal. Tapos papantayin lang natin para talagang makinis yung gilid, mga lodi. Ayan, yung gitna, half round. Ayan, tapos yan yung ano idol, pangilalim. Ilalim ng men's ring. Ayan. Parka kung tawagin. Lagyan ng design. Bilog-bilog para pag sinuot hindi masakit. Ayan. Tapos na mga lodi. Ayan yung ginawa natin sa ilalim. Oh. Yung bilog-bilog na design. Ayan. Lalagyan na lang ng diamond at pwedeng pwede na.